Ilang taon pa lang ang lumipas mula ng kanyang ipinangako. Tila binaon na sa limot, walang hanggan pala'y kalbaryo. Pinilit intindihin ng paulit-ulit. Pero bukas ganun ulit. Makakalaya pa ba ako sa kanyang pananakit?
Ayon sa twenty seventeen National Demographic and Health Survey ng Philippine Statistics Authority, isa sa bawat apat na kababaihan sa ating bansa ang nakaranas ng pisikal at sexual na karahasan. Samantalang isa sa bawat lima naman ang nakaranas ng emosyonal na pang-aabuso mula sa kanilang asawa o kinakasama. Sa bawat tatlong babaeng nakaranas ng pang-aabuso, isa lamang ang humingi ng tulong upang mahinto ang pang-aabuso. Marami sa mga biktima ng karahasan ay hindi na nagre-report sa otoridad dahil sa takot. Takot na lalo pa silang saktan, pahirapan at pagkaitan at madamay ang kanilang anak sa pang-aabuso.
Ngayong panahon ng pandemya, maaaring tumaas ang mga kaso ng pang-aabuso sa kababaihan. Ayon sa datos na nakalap ng National Barangay Operations Office, may mahigit labing tatlong libong kababaihan ang nakaranas ng domestic violence mula March sixteen, twenty twenty hanggang November thirty, twenty twenty. Hindi natin alam, baka kasama na sa mga numerong ito ang mahal natin sa buhay.
Ang karahasan sa kababaihan ay paglabag sa kanilang karapatang pantao at pagyurak sa kanilang dignidad. Napakahalagang mamulat ang komunidad sa kamalayan at lumalim ang pag-unawa sa mga karapatan ng kababaihan at sa mga batas na pumoprotekta sa kanila mula sa pang-aabuso at diskriminasyon.
Noon, madalas sinasabi na normal na bahagi ng relasyon ang pang-aabuso sa kababaihan. Dahil dito, maraming babae ang hindi nagsasalita tungkol sa pang-aabusong kanilang naranasan mula sa kanilang asawa o kinakasama. Ngayon, itinuturing na isang public crime ang domestic violence o karahasan sa tahanan ayon sa Republic Act ninety-two sixty-two. Ibig sabihin, sino mang may personal na impormasyon tungkol sa ganitong uri ng pang-aabuso ay maaari nang magsampa ng kaso.
Tinatakda ng batas ang parusa sa dati o kasalukuyang asawa, live-in partner o karelasyon na gumawa ng pang-aabuso sa kababaihan, pisikal man, sexual, psychological o pinansyal.
Importanteng malaman ng mga kababaihan ang mga dapat gawin kung sila ay nakaranas o nakararanas ng pang-aabuso. Humingi ng tulong sa pamilya, kaibigan, kapitbahay o iba pang kakilala upang makalaya mula sa mapang-abusong relasyon. Mag-report sa inyong Barangay Violence Against Women o V A W Desk o pumunta sa pinakamalapit na police station upang matigil ang karahasan.
Kung tayo ay may nakita, narinig o kakilala na nakararanas ng pang-aabuso mula sa kanilang dati o kasalukuyang asawa, live-in partner o karelasyon, tumawag agad sa nine one one Emergency Hotline, police station o sa inyong barangay V A W Desk upang makahingi ng agarang tulong.
Ang V A W Desk ay isang pasilidad sa barangay na tumutugon sa mga kaso ng V A W sa paraang gender-sensitive o may respeto sa kasarian. Ang bawat V A W Desk officer ay handang tumulong at tumugon sa mga pangangailangan ng mga biktima ng karahasan, tulad ng pagbibigay ng Barangay Protection Order o B P O, rescue assistance at referral sa ibang ahensya para sa iba pang tulong na kailangan nila, gaya ng legal, police at medical assistance, tulong pangkabuhayan at trabaho, temporary shelter, at iba pa.
Ikaw, ako, lahat tayo ay may magagawa para matigil ang pang-aabuso sa mga kababaihan at sa kanilang mga anak. Maging mapagmatyag sa mga insidente ng karahasan sa inyong tahanan at komunidad.
Igalang natin ang karapatan ng kababaihan.
Labanan ang karahasan sa kababaihan.
Gawing ligtas ang bawat tahanan. Bigyang halaga ang ating sarili. Hindi mo kailangan magtiis o manahimik sa pang-aabuso. Maraming handang tumulong sa iyo.